Someday, all my life I've been waiting for, waiting for the people to say one day, one day, one day, one day, one day, one day.
Ladies and gentlemen, palakpakan po natin, we have AJ Raval!
Ayan. Kamusta kayo? Isang malakas na sigaw!
Hey, what's up mga katribs? Ngayon nga ay nandito tayo ngayon sa bayan ng Pola. At nalingat nga lang kami sandali, biglang dami na ng tao. Dahil sa totoo lang, maaga pa talaga kami pumunta rito. Ito nga pala ang pamahalaang bayan ng Pola. Sobrang napakaaliwalas tingnan at napakaganda ng ambience dito. Yung tipo na kahit walang babati sa'yo, pakiramdam mo, welcome na welcome ka dito. Nadaanan din nga pala natin yung kanilang tulay dito at syempre nakita natin yung magandang view. Papunta nga po pala kami ng log house niyan kasi sabi dito daw kami kakain. Parang hindi pa rin nga ako makapaniwala na sa isang iglap lang nandito na agad tayo sa bayan ng Pola. Kanina lang nandun tayo sa Roxas habang nagkakape. At nandito na nga tayo sa log house mga katrips. Syempre kumuha na agad ako ng pagkain. Yung tipo na wala nang balikan, na kahit hanggang magdamagan ay may panlaban. At sobrang nakakatuwa lang dahil na-meet pa natin dito yung bandang Popcorn na galing pa rin ng Roxas.
Wow!
At pagbalik na namin dito sa taas, ito na agad yung bumungad sa amin. Sobrang daming tao. Kasama nga pala na natin dito ang ating mga co-vloggers na galing pa sa iba't ibang bayan ng Mindoro. At syempre, hindi mawawala ang inyong dagudmangyan na talaga namang mapapasana all ka habang pinapanood mo to. Kasama din nga pala natin dyan si Kevin Vlog, si Kabahags Vlog, nandyan din si Mangyan Travel Vlog at si Umay Family TV na nagko-cover ng event. At syempre, mawawala ba naman ang famous na content creator at vlogger ng Pola, Sinapadaan Lang Channel. First time ko lang din nga silang na-meet kasama ang Team Puti. Kasama din nga pala natin si Kuya Erwin Vlog at ang mga Jordog. At syempre, meron tayong import, Kamasel TV, galing pa po ng Romblon yan. Shout out na rin kay Turistang Mangyan at sa Nabisa Brothers. Shout out na rin sa kaibigan ko na taga rito, taga Barangay Pola Pola, kay Sheila Sena. At hindi nga ako makapaniwala na makakasama natin at mamimit natin dito ang idol natin na si Jeric Raval. Para ako nananaginip. Isang malaking karangalan nga ito para sa amin na ma-invite at maging bahagi ng ganitong okasyon. Kaya naman nagpapasalamat kami ng bonggang-bongga sa punong abala ng bayan ng Pola, kay Ma'am Jennifer Mindanao Cruz, na talaga namang hindi rin nagpatinag kahit pa nagkaroon ng crisis dahil sa pagkakaroon ng oil spill. At ito na nga, masisilayan na natin ang bonggang pailaw ng Pola. And 3, 2, 1!
At ito na nga, nasilayan na natin ang ganda ng pailaw. Kasing ganda at gwapo na nagbukas.
Wow!
Maaga nga nating naramdaman dito ang Pasko dahil sa mga nakakaaliw na liwanag ng ilaw. Matatanaw din nga natin dito ang kanilang napakatayog na Christmas tree. At meron din nga sila ditong parang tunnel na perfect for picture-picture. Lalo na kapag kasama mo siya. Sana all. Masyado na nga akong nalibang dito. Hindi ko tuloy namalayan na iniwanan na ako ng mga kasama ko. Hindi tuloy ako nakasama sa interview.
Dito tayo, nagko-cover din tayo ng ano, ng event. Kasabay natin TV5.
So ayun na nga guys, pagkatapos nga dito, doon naman tayo sa may stage dahil magsisimula na yung program. At ito talaga yung hinihintay ko dahil makukuha natin ng malapitan si Miss AJ Raval. Ay ay ay! Kasabay nga po pala natin dyan si Yorme, saka si JOB. At bago pa nga kami makarating sa stage, may dadaanan pa kami nagpa-fire dance. Grabe, bonggang-bongga. At dito naman sa stage, may nadatnan tayong mga magandang dilag na rumarampa. Ay, meron din mga gwapo. Charot. At maya-maya nga lang, tinawag na si Miss AJ. Ito na guys.
Palakpakan po natin, we have AJ Raval!
Ayan. Kamusta kayo? Isang malakas na sigaw! Sabayan niyo ako. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo.
Ay, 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 dito nga ay medyo kinilig ako. Ay, ambot ah. Yung tipo na parang kaya kong supplyan ang buong Oriental Mindoro ng kuryente sa lakas ng boltaheng dumaloy sa aking tagipusoon ba? Pero hindi pa dito yung nagtatapos mga idol dahil nagsisimula pa lang ang saya at ligaya. Dahil one day, isang araw, nandyan ang vocalist ng Shamrock para pasayahin tayo. Samahan pa ng isang magandang Yorme, kompleto na ang gabi mo.
Wala daw hindi, walang uuwi ng hindi gumagapang. Sometimes I lay under the moon. Now thank God I'm breathing. And sometimes in my tears I cry. But it get me down. Negativity's around. I know someday all my life I've been waiting for, praying for the people to say.
One day, one day, one day. One day, one day, one day. It's not too bad, we don't lose, we don't lose. The songs of the innocent, blood negativity surrounds. All my life I was waiting for, I was waiting for the people to say that we don't wanna fight no more, that we no more. One day, one day, one day. Say it one more time now. One day, one day, one day.
One, two, three.